Ngayong araw mga idol ay nag-request si nanay ko magluto ra tayo ng munggo mga idol. At yun nga, yun daw ang gusto niyang kainin ngayon. So yan, samahan niyo ako mga idol, magluto tayo ng munggo. Tara mga idol, at magluluto tayo ngayong araw na to ng uh, munggo. Hahaluan natin ng dahon ng malunggay. So ayun no, mangunguha tayo ng dahon ng malunggay kasama si Idol Prey. Panglalawak natin sa munggo nating lulutuin ngayong pananghalian. Kukuha tayo ng malunggay. Ilalok natin dun sa ating munggo.
Mga idol, pagkaligo ko kay Tito, naputol po yung sanga.
Ayun, uwi na tayo at nakakuha na tayo ng malunggay at hihimay-himayin pa natin to. Magluluto na tayo ng pananghalian. Ayun mga idol, maghihimay na tayo ng malunggay. Panghahalo natin sa munggo natin. Habang naghihimay tayo ng malunggay, isalang na natin tong ating munggo habang hinihintay natin mapalambot. Isinalang natin sa pressure cooker mga idol para mabilis lumambot. Di sayang yung gas natin. Mga idol, yung, yung pressure cooker natin, check natin yung munggo natin kung malambot na. At ayun, tatanggalin natin. Ayun, luto na yung munggo natin. Malambot na mga idol. Ayun mga idol, isasangkutsa muna natin yung ating baboy para mabango. At ayun, isinalang ko na mga idol. Ayun, kumukulo-kulo na mga idol. Ayun, halo-haloin lang natin ng haluin yung ating karne hanggang sa mamula. Para yung sahog niya ay humalo sa sabaw mamaya, maging mabango yung ating niluto. Ayun, mapula na yung karne natin mga idol. Is, lalagay mo natin sa isang tabi at gigisa na naman natin yung bawang at sibuyas na. Lagay na natin yung bawang natin. Sabay na natin, sunod na natin yung sibuyas. At ating halo-haluin. At isunod na natin yung ating pinalambot na munggo kanina sa pressure cooker mga idol. At ating halo-haluin ulit. At lagyan na natin ng isang pam nor pampalasa mga idol. At lalagyan na natin ng konting pampaalat patis mga idol. Ayan, pakuluan lang natin ng pakuluan mga idol at isusunod na natin dyan yung dahon natin at saka yung ampalaya. At ayun, isunod na natin yung dahon natin, kulong-kulo na mga idol.
At ating halo-haluin para mag-mix dun sa munggo natin yung dahon at maluto ng gusto. Ilalagay na natin yung ating ampalaya mga idol. Luto na yung ating dahon. Ayan mga idol, paluto na, kakain na tayo. At ayan, nagugutom na si nanay ko mga idol, kakain na raw siya.
Oh, ang sarap ng ulam. Woo! Hindi maka, makasandok ng sabaw ah.
Request po niya yan mga idol, kaya kakain na. At kakain na rin ako mga idol, pananghalian na kasi. Ayun mga idol, kakain na kami ni nanay ko.
Sarap ng ulam.
At sabay na kami, nagugutom na rin ako. Pananghalian na rin kasi. Titikman na natin yung ating nilutong uh, munggo mga idol.
Kahit mainit.
Napakainit nung ano. <laughs> Munggo. Unang subo
Para sa inyo.
para sa inyo mga idol. Oh, init. Ay, perfect. Saktong-sakto yung lasa. Yun, tuloy-tuloy lang tayo. Hmm. Napakainit talaga mga idol. Tsaka pinagpapawisan na tayo. Hmm? Nanay ko mga idol. <laughs> At nagsandok na rin si madam. Ayan, kumain na rin. Nainggit siya mag-video-video sa amin mga idol at nagutom na rin daw siya. Ayan, kumain na rin siya ng pananghalian. So ayan, tapos na kaming kumain ng nanay ko mga idol. At inom naman tayo ng tubig.
Sarap ng hina.
Ah, <laughs> para daw nanghina si nanay ko kumain. Baliktad mga idol. <laughs>